Correct.
Pero ito mga kapuso, 17th week sa rin na mamaya ng tambalang AlDub, Kalyeserye naman.
Oh.
Ano kaya mga sorpresa ni na Alden at Yaya Dub sa isa't isa? Every week sineselebrate nila, ha?
Totoo naman. At nag-celebrate tayo with them. Pero bago ang celebration na yan, mamaya ng AlDub Nation, eto, may maaga kaming pampakilig para sa inyo.
Yes.
Muli magpapakitang gilas sa UH Concert Stage ng kanyang AlDub inspired song, si Kulas Basilonia.
At makikisayaw ang ating mga Christmas trees. <laughs> Happy anniversary, AlDub!
Backup dancers. Weeksary, 17th Weeksary.
Oh, weeksary.
Pangarap kong mayakap ka at maging tayo. Pag-ibig mo'y nadarama kahit malayo. Kung pwede lang pigilin ang takbo nitong oras, di na sana tayo ganito. Kung mahihintay mo at hindi magsasawang magmahal. Balang araw aking sinta, darating din tayo sa tamang panahon. Balang araw aking sinta, darating din tayo sa tamang panahon. Sa isip ko'y yakap kita, sa panalangin ko'y naroon. Ipaglalaban ko sinta, yan ang aking pangako. Pwedeng di ko na isipin ang aking bukas. Di na kailangang lumayo. Kung mahihintay mo at hindi magsasawang magmahal. Balang araw aking sinta, darating din tayo sa tamang panahon. Balang araw aking Darating din tayo sa tamang panahon. Kung mahihintay mo at hindi magsasawang magmahal, balang araw aking sinta, darating din tayo sa tamang panahon. Balang araw aking sinta, darating din tayo sa tamang panahon. Balang araw aking sinta, darating din tayo sa tamang